So yan guys, so galing ako sa Emular kanina guys, no, yung nakita nyo nga video na ano lang, maiksi lang kasi nahiya ako na mag video doon kasi halagang piso lang to guys, no. Itong pinipick up ko doon, so galing sa Shopee. So totoo pala guys, no, na maka-order ka ng tsinelas o sandal to galing sa Shopee sa halagang piso. So ang gagawin nyo lang guys, pagdating ng ano, katulad ng 0404 ang petsa, so gagawa kayo ng panibagong account guys para makakuha kayo ng mga pisong halaga ng mga items sa Shopee. So ngayon ay ipakita ko sa inyo guys kung magandang klase ba to guys, no, sa halagang piso lang guys, no. Sandal na tsinelas siya. So yun, tingnan natin guys.
So ito na guys, no, titingnan na natin guys yung nabili natin sa Shopee ng sandal. So ito yun siya guys, oh. Yan oh. Oh, di ba? So totoo talaga siya guys, no. Yan oh. Nike siya, no. Sa halagang piso lang, no. So ang gagawin niyo lang guys, yun lang. Pagdating ng ano, yung katulad ng ano, 0404, mga ganyan, 2024, ang gagawin nyo, gagawa kayo ng panibagong account, tapos mag-login kayo doon sa Shopee guys. So yan. So makakuha ka talaga ng mga items doon na halagang piso. Okay. So dalawa tong mga nabili ko guys. Yung isa COD siya. So pabango yon na beans. So piso lang ang bili ko noon. Tapos ito naman, hindi, kung i-deliver siya sa bahay mo, ang mabayad mo ay 39 kasi 38 yung shipping fee. So ngayon ay malapit lang dito sa amin yung Emular. So ngayon ginawa ko, pick up na lang. So nabayaran ko talaga nito guys, piso. So yan. So salamat, salamat sa seller nito guys. So thank you.